Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na dahilan ng paglakas ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Lonnie Walker. Alam naman nga po ninyo mga katrops na hindi nga po nakapasok ang Dallas Mavericks sa playoffs last season. Plus hindi rin naman nga po ganun kaganda ang simula ng kanilang kampanya ngayong taon sa pagiging inconsistent nga po nila sa kanilang mga laro. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay nakapasok pa rin nga po ang Dallas Mavericks ngayon sa NBA Finals sa kabila ng mga pambabatiko sa kanila dito ng mga fans at maging mga NBA analyst. Pero kung si Kendrick Perkins nga na po ang tatanungin, hindi lang naman nga po ang superstar duo ng Dallas ang rason ng pagpasok nga po nila sa championship. Bagkus ito nga po ay dahil sa pagkakakuha nga po nila kina PJ Washington at Daniel Gafford sa pamamagitan ng isang trade noong nakaraang Pebrero. Bago pa man nga po mga katrop sumapit ang trade deadline ay marami nga pong butas ang Dallas Mavericks sa kanilang lineup, lalong lalo na sa kanilang frontcourt, kung saan nagiging madali nga po para sa kanilang mga kalaban na i-out-rebound at ma-outscored nga po sila sa ilalim ng basket. Yes, ganyan nga po kahina ang rebounding at inside defense to ng Mavericks. Ngunit simula nga po nang makuha nila ang dalawang ito ay mas nag-improve na nga po dito ang kanilang frontcourt. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Lonnie Walker. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, isa nga po sa mga target na makuha ng Lakers ngayong offseason ay ilang mga role players na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis. And since nga po mga katrops wala rin naman silang sapat na assets para makakuha nito sa pamamagitan ng trade, ay mapipilitan nga po talaga silang kumuha nito sa loob ng free agency. Bali marami rin naman nga pong magagaling na role players ang magiging available na dito ngayong offseason, kaya dapat na nga po itong samantalahin ng Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon. At isa nga po sa mga nabanggit na pangalan ngayon na dapat nga na po nilang kunin ay ang kanilang dating player na si Lonnie Walker IV na nagkaroon rin naman nga po ng magandang performance ngayong season sa pag-average nga po niya sa Brooklyn Nets ng 9.7 points, 2.2 rebounds at 1.3 assists per game sa kanyang 42.3% shooting. Tapos na rin naman nga po ang kontrata nito sa Brooklyn Nets kaya magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede na nga po siyang kunin at pabalikin ng Los Angeles Lakers. Ngunit ayon nga po sa isang Lakers insider, malabo na rin naman nga po na kunin pa ng Lakers si Walker, gayong mas gusto nga po nilang makuha ngayon ay isang role player na merong opensa at depensa na hindi rin naman nga po nito kayang gawin.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.